Tumira tayo sa labas. Anim sa Tondo, anim sa Paco. Iahon ang matalas. Magkakapatay talaga to. Puta, bitatak ako eh. Handa na kayo. Lulusob na tayo. Sinadyakan ni Boy ngayon ang pinto. Ito na, umarurot na ang Dose Pares. Pag dinaanan ka, sapul ka. Walang pili yon. Tira dito, tira doon, sigaw ng bilanggo. May mga sibat kami. Pag didikit doon sa pinto, pupurma namin ang sibat. Si Peraltang Buang, iyan yung founder din namin ng Sputnik na napalaban noong 1959 sa riot, OXO versus Sige-Sige. Uno ako. Basta may uno, founder yan. Kasama ko sila Peraltang Buang. Nagkaroon kami ng baryo-baryo, Paco laban sa Tondo. Iyon, nagkabagbagan na kami. May kalahating ora ang balugbugan namin. Magtatatak na rin tayo rito ng Sputnik.
Mga istorya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta na sa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Sputnik.
Kayo na lang yung...
Ako yun, uno. Kasama na ako doon sa founder ng Sputnik.
Sa buong Paco o sa buong Sputnik?
Sa buong Sputnik yan. Isa ko kasama sa pagtatag eh. Nagmula ako sa Sige-Sige. Pagkatapos nag-Sputnik, doon kami nagtatag. Kami nila Diding Tato, saka nila Ilong ng Batang Paco. Nagtatag kami ng Sputnik, kaya 18 kami na nagtatag ng Sputnik. Nagparami kami, kaya nga, ang ginagawa namin para dumami, pag mayroong bagong pasok, bubunsulin namin. "Hoy, mamalo ka riyan. Kung gusto mo." "Oo nga, kusa eh." O mamamalo, Bartolina siya. <laughs> Pagdating sa Bartolina, tato. Tatakan yan. Sputnik. Mayroon ako rito sa pigi, nabura ito nung pumasok ako ng ano, ng Munti, binubura kami.
Ito, planeta.
Binura yan. Pagpasok ko ng Munti, karamihan, kanan. Kasi pag kaliwa, hindi ka unurin ng pangkat. Kailangan kanan. Ako po si alias Zaldy at saka alias Magnardo. Ito po ang mga istorya ng tattoo ko. Itong mga tattoo kong ito, ito yung una si Boy dumating, puno na ako ng tattoo. Magkasama kami sa brigada, karancho ko, apat kami. Kalugar ko kasi yun eh. Sa Paco kami. Si Boy naman dati yan tambay sa Caloocan. Pero tumambay doon sa amin. Kaya yun, nung pumasok yun sa Munti, huli na, una ako. Puno na ako ng tattoo, Bernardo, Rampunet. Alias ko naman, dalawa, Saldi saka Nardo. Sa Paco, ang tawag sa akin, Saldi. Makasama ko rin sila Boy Ilong, mga trigger ng Paco. Saka si Rodin Tato, Diding Tato. Kami may hawak ng Paco eh, nung araw. Nag-edad siguro ko ng mga 17 o 18. Kainitan ko yun eh.
Ngayon ba, Lolo, ilang taon na po ba kayo?
86 na.
Tibay na, Lo.
Oo. Ako, Bicolano. Layas ako kasi. Ayaw kong sumama doon sa pagtanim ng palay. Marami nagsasabi sa akin, "Uy, kamukha mo si Zaldy Zshornack, yung artista." Eh, nawili na rin ako. Saka gusto ko yung ano, yung layas ako ng layas. Eh, ayaw ko manatili doon sa probinsya namin. Buti pag ako, pumunta ako ng Manila. Pagdating ko ng Manila, dito na ako tumambay sa Paco. Napabarkada na ako ron. Doon na ako nasabit sa mga ano, crime. Mga 17, 18 ganyan. Wala pa akong mga tattoo Ngayon, nung magkaroon ako ng kaso, nasentensyahan ako. Nadala ako sa ano, sa Munti. Mga ilang taon din ako sa Munti, may nag-request, nadala ako ng Nicole. Pagdating dun sa Nicole, ilang buwan pa lang ako, nainip ako. Gusto kong makita sana mga pamilya ko eh. Ang nangyari, lumabas ako dahil open eh. Sumakay ako ng taxi. Nung ihatid ako sa Manila, pumunta kagad ako sa Tondo. Pero ang plano ko noon, hindi naman talaga puga. Babalik ako. Kaya lang, hindi na ako nakabalik. Nung mawanted ako ngayon, naitsutsu ako doon sa Tondo. Nahuli ako ng Manila Police. Dinala uli ako sa opisina namin sa Nicole Airbase at yung sila na pinabit kung paano nangyari. Tapos binalik ako sa Munti. Nung ibalik ako sa Munti, ilagay ako doon sa brigadang 2D. Puta, marami ako kalaban doon eh. Mga komando. Eh, nag-iilan lang kaming Sputnik doon. Sa loob-loob po, puta na ako, hindi ako pwede rito. Mapapatay ako rito eh. Eh, may kakulitan ako kasi kinuwilian doon, maglalampaso ka, maglilinis ka ng kubita. Ay, hindi ako pwede dyan. Puta, may tatak ako eh. Kaming mga taga-Paco noon, ang tatak namin talaga, sige-sige lang. Wala yung komando, wala yung Sputnik. Nagkaroon kami ng baryo-baryo sa City Jail. Paco laban sa Tondo. Nagkahiwalay kami ngayon ng pangkat. Ngayon, ang nangyari, nagtatag ang taga-Tondo ng komando. Sige-sige komando ang tinatag nila. Kami naman, sabi naman ni Paring Didin, yun nga kasama ko sa Paco, nakulong din, kasama ko doon. Ah, Zaldy, magtatatak na rin tayo rito ng Sputnik. Sabi ko, oo, sige. Ngayon, para dumami kami ng dumami. Pag mayroon mga pumasok na bago, binubunsol namin. Kasi nasa Bartolina kami. Pasok kayo rito sa Bartolina, saka namin kayo lalagyan ng tato. Nagpaparami kami. Kasi doon sa Sputnik, ang tumatag, 18. Kasama ko rin sa 18. Kaya may uno ako, Sputnik number 1. Kasama ko doon sa 18. Kasama ko sila Luloy Ilong, Peraltang Buang. Isa ko sa naging busyo o nagdadala ng pangkat. Hanggang sa ini-interview kami sa overseer ng Muntinlupa. Nung matapos ko, dinala na ako doon sa brigadang Tusi. Doon sa Tusi, may mga kakusa na rin ako ng mga Sputnik din. Sama-sama kami ron. Nagkaupakan. Yung mayor doon sa Tusi, pinagpapalo namin. Hanggang sa pinikap na kami, dinala na kami doon sa Building 4. Sa Notorious Brigade. Nagkasama-sama na kami ron. Hanggang sa nagparami kami, ang silda namin, apat. Uno, dos, tres, kwatro. Dito ako sa 4. Kasi doon sa 4, karamihan doon puro batang Paco. Magkakasama kami ron. Meron din kaming kalong ano, taga-Tondo. Nagkaroon kami ng hindi pagkakasunduan. Si Boy, mainit na si Boy. Mainit na kasi gusto ni Boy maging busyo. Boy Kamatis. Gusto niya siya kilalanin sa Munti. Kung hindi pili siya, gusto ni Boy away. Na pagtatalo sa sugal, yung ungkyang, kung tawagin, singgilan lang. Pag natalo, mainit ang ulo, ginugulpi yung ano, yung kalaban. Ang panlaban nun, mga panaya nun, yung mga gamit, unan, issue ng <laughs> Muntinlupa. Eh, pinupusta niya ay madalas matalo, saka aburido, walang dalaw eh. Ay, wala siyang katungkulan. Parparehas lang kami. Walang mga mayor-mayor dyan. Kaya lang, pag busyo ka, kilala ka.
Edad siya noon, siguro mga 17. Ako naman noon mga 19 na ganyan. Nung dumating pala si Boy, dinala na doon sa amin sa Building 4 dahil ayaw niya na ron sa ibang ano, brigada para ilipat siya ron. Yan doon siya napunta sa selda ko. Magkarancho kami. Kinuha ko, kalugar ko eh. Salo kami sa pagkain kasi parang kapatid ko na rin. Ang ginagawa niya, kung saan saan pupunta, magsusugal. Pag nanalo yun, dadala na ako ng ano, yung tabako binabalot sa dyaryo. Usa, ito pasalubong ko sa'yo. Ito ang tuwa naman ako dahil wala naman akong dalaw. Ngayon, napadya kami. Tumira yung six kartas, Sputnik. Anim sila. Tumira sa ospital. Yung brigada lang namin ang ipinadla. Pero yung ibang brigada, upin. Okay, madaling salita, wala kang magagawa. Talagang nakapadya kami. Doon sa silda namin, nagkaroon ng hindi pagtatalo. Yung Tondo at saka Paco. Tamang-tama noon, tanghaling tapat, dating na rancho. Ngayon, sa pagtatalo namin, saka ni si Boy, nakikipagtalo na rin, hanggang sa nagkasuntukan na, nagkabugbugan na doon. Pinabaliktad ni Boy yung rancho namin na kung tawagin namin, Pansit May Butas. Makaroni, di madulas, sila nagrarambulan, pero bumabaliktad dahil madulas eh. Ako naman, pag may dumikit, ini-straight ko na rin. Isputi kami lang, kaya lang nagkainitan nga, sa silda lang namin, sa silda 4 lang naman. Pag mula sa 1 hanggang 3, walang ano, nagsusugal sila sa loob, pag natatalo, nagkakainitan. Hindi naman pwedeng pabayaan ko rin si Boy. Dahil napapalaban na rin si Boy. Ayun, nagkabagbagan na kami. Tondo, Paco. Siguro may kalahating ora ang balugbugan namin. Walang gwardiya nakikialam. Araw ng Sabado yun eh. Nung maawat yun, sabi ni Boy sa mga kakusa namin, "Mag-uusap-usap tayo, mga kakusa." Pumunta kami doon sa Selda 1. Lahat kami, kulang-kulang 100, nagkaipon-ipon. Nagdeklara na si Boy. "Mga kakusa, total tayo-tayo, nagtitirahan, nagkakainitan tayo, kakabakbakan tayo rito. Baka humantong pa yan sa hindi maganda. Tumira tayo sa labas. Anim sa Tondo, anim sa Paco." Ah, yun ang sabi ni Boy. Sa madaling salita, naayos. Pagbalik namin doon sa silda, sinabi na ni Boy, "Sige, iahon ang matalas." Sino ang matalas nung armory namin? Ka Kubita. Sa ilalim. Hinatak na. May mga tali yun. Hinagis na doon sa pinaka-flooring. Kanya-kanya dampot na rito. Tiyak, magkakadusuman. Magkakapatay talaga to. Dito na, nagkanya-kanya na kami. Kuha na rin ako. Binalutan ko na. Para dito, dahil hindi malaglag kung sakali, magkabanatan. Araw na ng Linggo na, ready na. 12 na sila, kasama na ngayon dito ko. Yung Dose Pares na yon. Sabi ni Boy, "Mga kusa, handa na kayo. Pag tinadyakan ko ang pinto, lulusob na tayo." Ang dami preso nun sa labas. Bukas silang brigada, kami lang ang nakapadyak eh. Mayroong barbero, mayroon sa simbahan na nanggagaling, at yung sitting solid namin na kalaban, yung Bisaya, mga OXO, kalaban namin mahigpit yun. Pagdating na rancho pala, tinadyakan ni Boy ngayon ang pinto. Pa, takbo yung gwardiya sa overseer. Di wala ng gwardiya. Ito na, umarurot na ang Dose Pares. Pag dinaanan ka, sapul ka. Walang pili yon. Pero bago naman na tumira, nag-alarm si Boy doon sa mga kakusa namin sa ibang brigada rin.
Walang lalabas. Magkakatirahan. Hanggang sa tira dito, tira doon, sigaw ng bilanggo, takbo na sa kanya-kanya brigada dahil open sila. Kanya-kanya na silang takbo. Hanggang sa pinadlak na rin sila dahil yun, tirada ito. Ngayon, ang ginawa nila, Boy, sumurinder na dahil pinasok na sila ng mga empleyado. Ang nabalingan naman ng city, dahil yung city, mga mahigpit na kalaban din namin, yung tagiliran, puro bato. Pinapasok yung brigada namin, hindi naman sila makapasok doon sa pintuan. May mga sibat kami, pag didikit doon sa pinto, pupurma namin ang sibat. Hindi makapasok. Ganun din dito sa may kubita kasi ang pinto namin dalawa. Isa rito, sa may tapat ng kubita rito, papunta roon. Papunta naman dyan, dahil pa itaas, may mga bilanggo rin doon, nakalaban namin. BCG naman, BCG, doon sila sa taas. Padlak na rin sila noon. Di, ito na, surrender na sila, Boy. Pinasok na kami na ngayon ng mga gwardiya. Pinapalabas kung sino mayor. Dapa kayo lahat, walang brief. Lahat kami ay nakaubo lahat. Walang aangat ang ulo. Dahil pag umangat ang ulo mo, boom! Palo ka. Paring mamatay ka doon. Sa oras na yun. Hanggang sa dumating si asawa ni Director, kinausap na kami. Sino-sino pa ba dyan ang may plano nung manaksak? Eh, sino aamin nung oras na yun? Ma'am, wala, wala po. Eh, kasi nagkabiglaan lang po eh. Hanggang sa sila Boy nga, dinala na rin sa Bartolina. Ang ginawa namin ngayon, dahil kakusa nga, pinadadala namin siya ng supply din namin, sabon, brief, kumot, unan. Di sa Bartolina sila, hiwalay-hiwalay yung 12. Sa madaling salita, mga ilang buwan noon, pinalabas sila ng Bartolina. Nung makalabas na ng Bartolina, kanya-kanya na silang itinapon sa kolonya, Kolono Boy. Si Boy, nababalitaan ko, itinapon sa Iwahig Penal Colony. Tumira na naman doon si Boy. Nadagdagan ang kanyang kaso. Inabot na nga kulang-kulang 100 ang sentensya ni Boy dahil sa mainit, naging founder na si Boy ngayon. Alam na, kahit saan kulungan, alam na, alam na. Boy Kamatis. Kaya yung mga na-interview ninyo, may nababanggit sila Boy Kamatis, pero hindi nila nakasama yan, si Boy. Dahil huli na silang dumating.
No.
Una ako sa kanila eh. Dahil six ako pa eh, kukulong na eh.
Line of ano kayo?
Line six pa yun eh. Pakalagpas ng tira ng ano, ng Sige-Sige versus OX. Yung OX versus Sige-Sige, nung 1959.
OXO.
Pumasok ako eh, katatapos ng tirahan nung anong yun. OXO versus Sige-Sige. May kami kasing kalaban yung OX eh. Mula nung Sige-Sige pa lang kami, wala pa kami Sputnik. Talagang kalaban na namin talaga yan. Kasi Manila boy kami. Si Peraltang Buang, iyan yung founder din namin ng Sputnik na napalaban noong 1959 sa riot. Kasama niya sila Kasulya, si Dakurin, Luloy Ilong, Roding Pangit, mga founder din. May nasintensya doon bitay eh. Dahil doon sa tirahan na yon. Ang kasama ko sa founder, sa Paco, Luloy Ilong, Roding Pangit, Diding Tato. Kami ang simula na Sputnik. Nagparami kami sa Paco ngayon. Ang mga nagtatatak doon si Diding.
Ito yung Sige, Sige.
Eh, Sputnik, Sige, Sige.
Ito, Sige, Sige.
Uno ako.
Nasaan yung uno, Lolo?
Ayan.
Ito.
Number 1.
Ano ba ibig sabihin niyan, Lolo, yung may uno?
Kasama ka doon sa mga triggerman, mga nagtatag, kaya may uno. Mga founder. Ngayon, may mga tatak na Sputnik, walang uno yun. Wala na. Basta may uno, founder yan. Isa ka sa nagdadala.
Patingin, Lolo. Tingin ulit. Sige, Sige, tas Planeta.
Sige, Sige, Sputnik. Ayan, Sputnik, number 1. Ito, Hitler. Kasama yan.
Ito, si Gurang.
Ayan, si Gurang.
Siguro ang Batang Paco yan, kalugar ko rin, kasama yan sa Dose Pares. Saka si Danny Lapid, kakusa ko rin. Kasama yan doon sa tira nila, Boy Kamatis. Ngayon yung iba, wala naman yan, yung ibang kasama ni Boy sa tirahan, hindi naman nalagay dito kasi mga batang Tondo sila. <laughs> Eh nakalagay naman dito sa akin, puro Batang Paco lang. Yung mga founder kasi, ang tataknan is first na Uno. Yun ang mga nagdadala. Kaya pag nakita ng mga kasama namin na may Uno, salute sila ron. Founder yan. Ah, tirador. Pag sinabing tirador, patira ka. Magdadala ka ng Sputnik. Ikaw ang magdadala kasi. Ikaw ang magdadala ng mga kakusa mong mga tirador din. Kaya dito, yung tira nila mo, yung napasama sa akin, tirador talaga to. Ang tawag sa kanila, Dose Pares. Kaya kahit siyang kulungan, hanggang kulunya, pag sinabing Dose Pares, Boy Kamatis lang nagdala dyan.
Si Boy Kamatis ba, Lolo, pinakamalupit?
Hindi rin. Kasi malupit nung araw eh. Si Peraltang Buang eh.
Ah, nabutan niyo rin si Peraltang
Oo naman. Si Peraltang Buang, iyan ang nagdala nung tirahan nung 1959, OXO versus Sige Sige. Isa yun sa nagdala.